Mga katrops, welcome back ulit sa aking channel, Sports React P H. At ngayon nga ay pag-uusapan natin ang balitang nagdedelikado pa nga na po na hindi makapaglaro sa All-Star, si Kawhi Leonard. Pag-uusapan na rin nga natin dito sa ating panibagong video, ang balitang pumirma na nga po ng kontrata si Danilo Gallinari at ang balitang jackpot nga na po ang Los Angeles Lakers sa kanilang bagong duo. Kahit man nga po mga katrops, kulang ang lineup ng Los Angeles Clippers sa kanilang huling game laban sa Golden State Warriors, ay nagawa pa rin nga po nila dito masungkit ang panalo salamat sa pag-step up ng kanilang mga players. Kaya sa pagpasok nga po nila sa All-Star break, ay magkakaroon nga po sila dito ng record na thirty-six wins at seventeen losses bilang ika-top three sa Western Conference, kung saan pitong beses nga po silang nanalo sa kanilang huling sampung laro. Pero kasunod na rin naman nga po ng pagkawala ni Kawhi Leonard sa kanilang huling game, ay may ilang mga N B A analyst nga po ang nagdududa sa kanyang kalagayan at kalusugan. Sa katunayan, mismong head coach na nga po ng Los Angeles Clippers ang nagsabi na posible nga na pong hindi makapaglaro si Kawhi Leonard sa darating na All-Star Game para sa Western Conference. Bukod rin nga po dyan ay questionable na rin naman nga po ang kalagayan nito sa kanilang mga susunod na game ngayong season, since dahil nga po papalapit na ang playoffs ay kakailanganin na nga po nitong ingatan ang kanyang pangangatawan. Kaya dahil nga po dyan ay inaasahan na nga po na gagamitin ulit nito ang kanyang signature na load management upang sa ganon ay mapangalagaan nga po niya ang kanyang pangangatawan bago pa man pumasok sa playoffs ang Los Angeles Clippers. Samantala, punta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan sa balitang pumirma na nga po ng kontrata si Danilo Gallinari at ang balitang jackpot nga po ang Los Angeles Lakers sa kanilang bagong duo. Alam naman nga po ninyo mga katrops, na isa nga po si Danilo Gallinari sa mga naibalitang target pa sanang kunin ng Lakers sa buyout market. Ngunit sa kasamaang palad ay hindi na rin naman nga po ito mangyayari since base nga po sa pinakahuling inilabas na balita, pumirma na nga na po ito ngayong araw ng veteran minimum deal sa koponan ng Milwaukee Bucks. Para nga po sa inyong kaalaman mga katrops, nag-average nga po si Gallinari ngayong season ng eight point seven points sa kanyang fifty-eight percent shooting sa three-point line na mapapakinabangan talaga off the bench ng Milwaukee Bucks. Pero kahit man nga po hindi nagtagumpay ang Lakers sa pagkuha sa kanya ay hindi na rin naman nga po ito big deal. Gayong maganda na rin naman nga po ang pinapakita ng kanilang team sa kanilang mga nakalipas na laro, since halos lahat nga po ng kanilang mga players ay nag-step up talaga ng todo sa loob ng court. Sa katunayan, kahit man nga po wala si LeBron James sa kanilang huling game laban sa Jazz, ay pumalit naman nga po sa kanya dito si Rui Hachimura para samahan at tulungan dito si Anthony Davis. At sa kaswerteang palad nga po mga katrops ay naging epektibo rin naman nga po ang kanilang duo. Gayong sila lang naman nga po ang kauna-unahang pair sa Lakers history sunod kina Kobe Bryant at Shaquille O'Neal na sabay na nakapagtala ng at least thirty-five points sa loob ng isang game.
So yun lang mga katrops, ang handog kong story ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo, please like and subscribe my YouTube channel, Sports React P H, para sa iba pang story at update patungkol sa N B A. Kita-kits muli sa ating susunod na video.